Look guys, umiba na ang tiyempo at nine o'clock. Ganito na ang araw, ang panahon. Ayan guys, parang, parang in one click, umiiba ang kanyang panahon. Ayan guys, oh. Tumitirik na ang araw. Napakainit na kanina. Napaka lamig. Ngayon napakainit na. Ayan guys. Na, naaarawan na naman ang mga aking mga tanim. <laughs> Ayan guys. Pwede na akong maglaba. Kanina ang, ang buhos ng ulan, ang lakas. Ayan guys. Kaninang umaga. Maulan na araw guys. Ayan. Ito na yung pag uh, natapos yung bagyo sa Pilipinas, uh, dumadaan po dito ang kanyang buntot. Every time na umaalis ang bagyo, dumadaan din po dito. Kaya lumalakas ang kanyang ulan, no?
Pero ano siguro dito yung may time na tag-ulan na talaga. Pero may, may time na ano po, yung pag may bagyo sa Pilipinas, dumadaan yung kanyang buntot. Ito yung sampayan ko, guys. Pero ang um, ulan kasi dito hindi naman nagtatagal, guys. Mm-hmm. Short, ano lang, short time <laughs> lang. Ano, akasya, oh, ang ganda-ganda, oh. Saka yung nipa. Ayan. Ito yung mga kapitbahay ko. Meron din doon, meron din dyan, meron din dito. At saka ito yung last, last na building. Yun ang park ko. Siguro nakita ninyo sa previous uh, ano ko. Wala yung mga ibon ngayon. Ayan. Nakasilong sila sa ano. Sige na, guys, gagawa na ako ng ating coffee. Sarado ko muna para hindi pumasok ang mga lamok kasi pag umuulan, pumapasok yung mga lamok. Wala kasing screen to. Ayan. Coffee po tayo. Ayan.
Ayan. Binibilang ko yung coffee kong na ko-consume guys. Yan ang una kong coffee. Mga siguro ang tansya ko lang ah, ito three months. Kasi ako lang nagko-coffee guys. At saka morning, minsan afternoon. Kasi hindi ako nagtiti eh. So, ayan. Wala akong labahin ngayon kasi medyo maulan din kahapon guys. Kaya hindi ko, hindi ako naglaba ng maaga. So, ngayon, konti lang ang labahan ko. Bukas na lang. Baka mas maganda ang kinabukasan. <laughs> No, ang weather bukas. No? Sige, mag-coffee muna tayo. Guys, thank you for watching and have a good Monday. God bless everyone. Terima kasih banyak.